Ay mga katropa! Ano naman tayo sa pagluto mga katropa. Ano na natin yung sitaw. Skinless. Hmm. Na-display na rin yung ibang putahe. Yung lome. Doon sa kalsada. Wala tayong native manok ngayon. Eh, lomi na lang para may sabaw-sabaw. Yung torta. Panghuli ito. Tortahin natin. Yan, luto na mga katropa. Ihatid na natin to doon para ma-display. Yan, lagyan ng itlog. Para ma-display na to. Yung panghuli mga katropa. Tortang talong.
A few moments later.
Na natin, luto natin yung lahat ng ulam mga katropa. Yan, masada na tayo. Nakahati na ko ni Mami Reyna at saka ni R R. Ito. Yan, may pasada pa tayo. Init pamasada natin ngayon. Yung tricycle ko. Ibawal dyan, gilid. Hindi maiwasang magpakapawis mga katropa. Kaya sobrang init eh. Tayo ng pasahero. Ikot-ikot. Sakay kaya?
Uy, may pali pag-abot sa kila ko nimo.
Ah. Uh, muna ako saglit mga katropa, nagbihis. Grabe basa yung damit ko. Sa init. Kahit hapon na, alas kwatro. Alas kwatro media na. Balik pa ako eh, mamaya pag uwi ko galing mamasada, eh, mamalengke na kami ni Juan pag uwi ko. Mag ano muna tayo? Ano nang uh, pambigas sa pang ulam. Masada. Balik muna tayo. Bihis lang ako saglit kasi basang-basa yung ano natin. Damit. Init oh. Na natira ko pasahero hapon ha. Malapit na mag ano. Sila. Wala bahay dito. Pero dami kambing yung kambing oh. Yung kambing. Unahan.
Yung madilim na talaga mga katropa. Uwi muna ako kasi mabili, bili pa kami ni Jhoan ng ano niya, pang tinda niya bukas. Ah. Uwi na ako sa bahay mga katropa. Ito talaga buwan ng Mayo mga katropa. Mangumpra na ta! Dito si Jhoan. Ta! Ang mga bata na rin. Mga katropa, ako na lang yung ano mga katropa. Ako na lang yung bibili kasi madilim na. Kasi si Bibi Jana, iyak yun kapag sumama. No? Delikado rin ng gabi na. Mahamugan. Po mga katropa, ito po yung nabili, nabili ko na mga katropa. May talong pa rin. Skinless lumpia. Uh, ano, uh, ampalaya. Ganun pa rin kasi wala pang manok. Punta sana kami kanina kaso eh, Sabado na lang. Kasi hindi kami magano siguro sa Sabado at saka Linggo. Ano namin yan? Para makalaban naman si Jhoan. Eh yung may ano, yung may pasukan na lang sa eskwelahan, uh, Lunes hanggang uh, Biyernes na lang kami magbibinta. Kasi hindi, dati rin hindi rin mabinta yung ano, yung walang pasok. Kasi baka uh, karamihan ding bibili yung mga estudyante ba. Tapos mga magulang nila, bibilhan nila mga anak ng madalian. So umaga sa tanghalian. Eh, ayan na, para makano na. Uh, mm, hindi na sila bili ng ano doon sa mga restaurant sa labas ba. Kahit nga ako eh, hindi pa kami nagtinda, palagi akong bumibili sa labas. Sa bayan, sa restaurant. Sila malapit na lang dito sa amin kaya maraming bumibili. Yan. Ah, uh, ano ng Mayo ngayon, buwan ng Mayo eh. Dati ngayon kami mag magpista sa ano sa uh, paradahan namin. Eh, nilipat na yung ano eh. Inilipat na yung uh, terminal. Eh, wala na tayong magawa, magagawa eh, ikot-ikot na lang tayo. Dati dami namin, uh, laki namin kita dati. Hindi pa ano, nilipat yung uh, terminal. Yung karamihan kasi ang dami nga yung pista eh. Ganon-ganon yung mga tao. Biyahe-biyahe ba? Leyte to Ubay. Yeah. Marami yung dati pasahero. Ngayon wala na. Ikot-ikot na lang tayo. Kahit papawisan.
Madaling araw naman kami gigising nito kasi magluto na naman ito. Na ano na naman ako dito sa tulay oh. Nandito na naman. Ano, lumusot na naman yung ano ko pa dito. Sugat dito. Kanina. Pagtapak na lang yung ano namin. Tulay. Dito kasi delikado eh, wala na so sa gitna. Balik na. Gandahan na kami sa paglakad eh, mas delikado kasi may bata. Kasi Jhoan mahulog. Eh, tapos may dalang bata. Yan, bili muna tayo ng ulam natin. Tanghal, uh, punan kasi siniguro ko yung ano kasi yung ibang tindahan pagpunta ko doon eh nagsara na. Yung bilhan, binilhan ko. Ang ulam doon pa naman yung sana eh. Balik ko na ako palengke, bili ng ulam. Buti nabili ko lahat yung binibenta namin bukas. Salamat. Ano tayo mga katropa. Oh, lahat kilong isda. Mga katropa, ayan, naghiwa na si Jhoan. Ito yung nabili kong isda.
Asa mo pa dong atos. Man tag adto na mo kuan.
Ayan, dito. Wala to umaga. Maliit na barilis ba? Kirip tawag namin dito. John Lloyd naglaba. Gandahan kasi ang dami ng labahin. Sabado Linggo talaga kami hindi magano mga katropa para makalaba naman. Maka, ano-ano kami sa mga gawain namin. Si puro busy. Si Jhoan ang magtinda. Mag masada ako, magluto pa.
Iba na ng patay mo.
Wah! Kuya Julian sa magkuan ha? Si Kuya Julian sa inday ha? Bantay nimo ha? Oh. Init paypay. Si wala talagang ano. Talagang kuryente. Ito, ano to, pero saglit lang. Yung ano niya. Yung ilaw niya, yun, no? Hindi abot ng ano, kalahating oras, hindi hindi abot yung ikot niya. Dati pa yan, akala ko eh, ano yan, tatagal. Inday, ano sa kang Kuya Julian, ha? Maghiwa pala mas mama niya, Inday. Sahog natin, manok at saka baboy. Yeah.
Yapi dyan matutulog. Sa labas. Tagabantayan sa amin. Grabe, sobrang rupok na talaga yung daanan mga katropa. Itatlong kawa, tatlong kahoy ito eh. Sa gitna. May gitna rin yan. Eh, doon talaga. Palagi kaming maano doon, no? Banda. Palagi kami doon. Yung kanina dito. Ako. Kasi yung ano, mag ano sila sa tanim nila dyan. Palaging basa kaya mala, dito yung bandang malad, madaling marupok eh. Kasi may tanim na palaging dinidiligan nila. <clears throat> Okay lang.
Ano ba kay matibaw na
Ito may madaanan lang. Ah, mga katropa, maraming maraming salamat po sa sumuporta po sa channel namin. Sana huwag niyo kalimutan mag-like, mag-comment, mag-share at mag-subscribe mga katropa. Ingat po tayo palagi. Paalam!
Maasay truck ko, ma.